Yan, mga idol, kuha naman tayo ng long video. Yan yung isda nila, oo. Araw ng Saturday or Sabado, Cagamutan Beach dito sa Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, Northern Samar, March 15, 2025. Shout out sa ating mga isda. Shout out, Sir Freddy Gomez, Idol Tisok Comedian, Transam TV, Tambayan Nibal, Ate Santa's Corner, Lapinig TV, Ate Junapin Nebrida, Miss Kapuka Vlog, sa Miss Paruray, shout out kay Padi Chris Vlog. Ayan, Padi Chris Vlog, pakadi na, palit na didi masag. Oh. Kay Idol Nestor Tijano G, shout out. Sa lahat po ng mga Kabutanon, mga Gamaynon, to all supporters, to all supporter ni Cagamutan Vlogger, shout out. Shout out kay Busing Saldi Tidranis, ang pamilya, kay Sunny Barbershop ng Gamay Samar, Reno Sandy Barbershop, Prince PG Barbershop, kay Busing Darmo Cabali, ang pamilya, kay Gian Yap. May proposal from Canada, Ate Glenda, sa lahat po ng may buron birthday ngayon, happy, happy birthday. Kay Bossing Daniel Urbano, ang family, sa lahat po ng mga OFW natin, shout out sa mga masipag ng pulis, mga sundalo, mga enforcer, mga security guard, mga OFW, mga guro at mga student na onliner, shout out. On. Laki ng isda. Kay Sir Paparis TV, kay Nanaan TV, sa lahat ng mga vlogger na lang, ano, shout out. Ito yung malaking isda. Ayan. Tantay din nga. Oh. At sa lahat po ng aking mga sponsor, shout out. At sa Billy Family at Catalo Family, shout out. Sa lahat po ng mga barangay official natin, shout out, mga barangay tanod, shout out. Mga tindera, mga sales lady, mga gwapo nga tanod, shout out. Ano ba di so? Paghayang kamera. Ano mo nang isikala?
Kay Ali Idol Janet 25 Vlog, shout out. Kay Idol Jimar Vlogger, Romulo Palagwis Morales, ang family ng Calbayog City. Barangay Mabulyao, Catubig, Norte Samar, shout out. Lahat ng mga taga Mapanas, shout out. Magtisay naman. Sabi nga, si Magkulo, kato nga taga Mexico. Oh. Inanuan? Kay naka-video kit. Namingaw may Wilmar. Ano naga Wilmar? Sa Dolfo family, shout out lang sa Barangay Kalingnan, Lapinig, North Samar. Kay Pinsan Charlie Mika, Marlito Rabas, ang pamilya, kay Joey Rabas, ang pamilya, Dada Ami Rabas, Dada Pasmi, kay Dada Idaguman ang family. Shout out. Kay Kagawad Michael Mika, ang family, shout out ng Lapinig del Sur. At sa Urbano family. Lahat po ng mga taga Catarman, Northern Samar, shout out, Pambuhan, Mondragon, San Roque, Northern Samar. At mga taga San Jose, Northern Samar, Balagos family, shout out lang sa Allen, Northern Samar, shout out. At lahat po ng mga driver natin, masisipag, shout out, ingat kayo lagi sa pagdadrive. Kay Nolan Albino ang family, kay Alex Public Capanyo, kay Bossing Bin Albino, kay Bossing Matoy Aboy Asiyo ang family, Madam Minda Asiyo. Please po sana i-skip ang aking ads para mabuo ko yung $100. Di pa ako nakaka-payout sa YouTube. Kay Kasikap Channel, Jojo Narmulo, shout out pinsan. At sa Palimbergo family, shout out kay Lorenzo Catalo Tidrani, shout out. Sa lahat ng mga college student, shout out. At sa Kalinay family, shout out Kapukyang family. Sa family Galanyans ng Gamay, Northern Samar, Galbos School ng Gamay, Northern Samar.
Yan, maraming salamat, mga idol, sa pagsuporta. Hanggang dito lang po ang aking vlogs video mula dito sa Cagamutan Beach ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, Northern Samar. Good morning to all.